Post conference of Practice Teachers Demo.
Ah, sige po. Ako na po. Mag So, congratulations po sa inyo. Uh, makakahinga na po kayo. Although, uh, marami pa pong gawain, pero at least uh, natapos po. Hindi ko naman pwedeng sabihin na iraos yon dahil hindi sa teaching, hindi po pwedeng ra- iraos po ang teaching. Ano po? It is, it, it is an art. Uh, babalik tayo sa pinaka-basic po ng ano. So, kayo palang congratulations na sa inyong uh, ilan ba, ilang araw ba kayo nagstay dito sa school na to? Um, all of those memories hanggang ngayon, hanggang sa mga susunod pang mga araw is worth na worth for you to cherish. Ano? So, unahin na po natin kay Ma'am Apilado, si Ma'am Apilado. Okay? So, preliminaries were done. Uh, nag-start po kayo around nine na po, ano? I am very particular kasi sa oras. You know, as a teacher, you need to manage your time, your learning management of time. Okay? English language was utilized and also punong-puno ng L Ms and learning materials yung classroom. Um, I also appreciate, appreciate that you know the names of your students. Ayan, uh, malaking tulong yan na binabanggit mo yung pangalan nila during the observe, during the class. Ayan. And um, here are my other ano comments din, ano po. Um, uh, you don't you don't reveal the lesson title right away. Ano, parang ano yan, uh, parang pelikula yan. Bigyan mo muna ng motivation or sneak peek muna. Um, you don't reveal the lesson right away. So make sure, ito suggestion ko po sa inyo, ah, don't, huwag, huwag po kayo masasaktan, ano po. Um, <clears throat> this is for your improvement. Um, you are, you're approaching into licensure examination, so you need to also na gusto namin dito sa Malacañang National High School na hindi naman kayo lugi na nagpunta rito. Ano, na sana may matutunan, may natutunan po kayo through your experience. So, your motivation should, meron, ta, meron motivation sana from the start of the lesson na huwag niyo muna i-reveal yung title of the lesson, you make way for them to guess, to think critically, what is our lesson for today? Ayan. Sige, pelikula mo, yung bali-bali, ito. Ayan. Um, nasabi niyo ba yung learning goals niyo during the lesson? Okay, very good. Maganda yon. Na alam ng bata that you know the learning goals all throughout the start of your instruction down to the end of the instruction. Ayan. Meron lang ako napansin yung word bank kanina sa gitna. Uh, mababa na siya, no? So make sure the materials are visible. Nandito kami sa likod, di ko namin makita pati yung ano, nag-uusap na sila kung ano yung meron doon sa word bank na yun, yung pababa. Ano po? And then, um, contextualization. Sa lahat po ito, contextualization is needed in our instruction. Make sure that your examples, your situations are on their level. Mas nakaka-relate sila. For example, yung pizza, baka pwede natin gawin yung tinitinda sa kantin na, na, na mas makaka-relate sila. Okay, although the examples are very good, ano? But in the Matatag curriculum and in the our curriculum in DepEd, contextualization and localization is um, is eh, ano, mas nakaka-relate kasi yung bata po doon. Ano po? And then, um, when you are feedbacking on the, on the, anong tawag doon, yung student response, i-feedback mo kagad, bigyan mo siya ng, bigyan mo ng sigla yon. Harapan, parang ganun, di ba? Kasi sumagot yung bata eh. Mapalad ka na sumagot yung bata. <laughs> Yung mga iba nga hindi sumasagot, ano? So, you make them a very positive response and feedback on their, on their, ano, on their responses, kahit ano pa mang response yan. Ano po? And then, collaboration skills ay dapat makita per group, collaboration skills. Um, Proper, tama si Ma'am Wea, proper instructions should be clear yan, and concise before uh, bringing down the group activity. Magkakawalaan kasi sila. But uh, a good teacher is a good facilitator. Pupunta ka agad, kaagad sa grupo, you facilitate. You facilitate well on that one, on that part. Yan. At uh, saka, more higher order thinking questions. Yun. Why? Bakit? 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 At bakit? Ba uh, yun yung pinaka, bakit mo natutunan yun? Bakit yan ang response mo, no? So I do like the, ano, yung, yung, ano na, yung be expressive lang pagdating sa feedback. Yun. And meron yung mga part ng PowerPoint, for example, nagpa-flash-flash sa screen. Iwasan po natin yun, ano po, baka mahilo po sila. And the animations, ano po. Time management, for you to have a good time management, you could integrate clocks and timers on your PowerPoint. Ayan, mas mamamanage mo yung oras dahil doon. Ayan. And yung maximize technology. Una pa lang po yun. <laughs> Next, mabilisan ko lang po, ano po. Um, si Ma'am De Guzman, ayan. I think one, uh, ikaw po yung nakakaangat ko dun sa ano, I guess. I guess po, para po sa akin. Um, although nakat po siya during the, ano, I do appreciate the use of technology. Nandiyan na yung technology sa ano ninyo eh. You maximize very well the technology. I, I, I always appreciate the use of technology, lalo na yung name picker. And you not, you did not, uh, you did not only uh, use the technology, you let the students manipulate your computer, your laptop for them to experience the technology. Maganda po yun. At doon po nakita, kitang-kita, natural yung reaction ng mga bata na, na nakakapag ano sila, na, na, natutuwa sila. Yan yung mga hinahanap sa isang klase, ano po, yung yung mga noise, ano po. And yung prize corner, gusto ko rin kumuha doon sana eh, kaso hindi ako makasagot eh. <laughs> Yung prize corner niyo po sa gilid, I, I, I do appreciate that one. Remember, positive, positive reinforcement po ang, ang ano po niyan, ang nadulot po natin dyan. And yung, anong tawag dito? Um, HOTS, more HOTS questions lang. Yun lang. Uh, sabi niya, processing of questions and answers into HOTS questions is a very good skill. Um, that's why they achieved their answer. Yan. Uh, I appreciate the bridging of the new topics. Yung hindi ka pupunta dun sa part ng lesson plan na walang bridge. Ano, hindi ka pupunta, meron, meron at meron bridge. Sayang nga lang naputol. Excited ako na nabitin ako. Hindi ko alam kung paano niyo i-atake yung group eh. Kaya, yun yung, yun yung ano ko po sa inyo. Pero congratulations po. And, uh, second to the last po, ano po, si Ma'am Season. Ma'am Season, hello po sa inyo. Um, ang, ang may, may, may sasuggest ko po is some of the I Ms niyo po kanina, medyo yellow, pink, ayan, yan yung mga, ano, i-complement po natin yung, yung colors to the eyes, yung sa eyes ng mga learners po natin, ano. Tapos, use text sa lahat po ito. Yung gagamit na nga kayo ng PowerPoint, lakihan nyo naman na, <laughs> ano po. Kasi nandyan po yung screen na malaki, ano po. Um, lakihan na rin po natin yung text, ano po. And um, HOTS should be also incorporated. Pag sinabi kong HOTS, higher order uh, thinking skills or yung questions, ano po. Um, marami kayong story kanina, ano po, pero mas maganda kung na-process nyo pa yung mabuti, ano? Hindi yung bato ng bato, ano po. Uh, make sure that anong part dito sa story yung, yung uh, ganito, yung tinutukoy niyo po.
You can flash an article or paragraph right away and then punta ka agad doon sa ano without, let them process. Mahalaga yun yung pag-antay sa kanila. Malay mo, may responses pa sila na mas maganda pa doon sa ano, sa, sa mga iba. Kaya uh, you let them think po. And contextualize your example, yung sinasabi ko, contextualize, localization, and yung napansin ko doon sa L P, yung L P nyo po ano, uh, psych, di ba, cognitive, affective, psychomotor. Pero low, uh, nandun lang is identify, and then ano yung isa? Identify, define. So, words identify and define are uh, lower, ano, depende. Pero kung kinuha ito sa M E L, kung ganun talaga siya, eh, ganun talaga siya. Pero this is a demo, kaya siguro dapat mas higher order yung, yung ano na dito, yung verbs niya rito. Then, uh, think of ano, kasi sabi niya dito, participate actively in the discussion. Uh, it is a job of the teacher on the third part na talagang ganun po yung gagawin. Find more objective that is relatable to your subject matter. Ayan, ano ba yung subject matter po ninyo? Ano yung subject matter nyo? Uh, ito yung develop paragraphs that illustrate each text. Ayun. So, yun po yung ano natin. Ano ho. Um, and last, kay Ma'am Reyes. Ayan, ma'am. Um, gusto-gusto ko po yung readiness, yung readiness po ng ano, yung visual, yung nearsighted, tapos yung readiness nila, tapos ano, makulit pala kayo sa klase, ano, i-maximize niyo yun. Mukhang na, na, na-engulf na kayo ng formalities, ano, pero maganda po yung mga humor-humor ng konti sa klase. Ano po, uh, yun po, instructions should be clear on the activity. Pero natagalan lang ako dun sa ano, akala ko, akala ko yun na yung lesson, pero yung pala, introduction pa lang, parang ano ah, parang ano, eh, uh, <laughs> yun po, ano, ang tagal po doon doon sa part na yun, ano, iwasan niyo po yun, na, ano, magugulat din ako, eh, nagulat din ako na, akala ko yun na yun eh, pero meron pa palang ano. So time management po, ano po, um, nag-start parang thirty minutes na gano'n, ano po. Mas maganda kung yun nasa dulo. O, yung strategy na yun. But I do appreciate the strategy na gamitin yung talent nila. Pwede pa nga silang mag-rap dyan eh. O, kung ano-ano pa eh, okay? Multiple intelligences. Ayan. So, um, ano dito? Don't reveal yet the answer to the students. Let them think. Pag-isipin mo, pahirapan mo ng konti dun sa ano. And I do appreciate the uh, yung lesson, good facilitation ng group, pumupunta ka sa kanila, nagko-collab ka sa kanila, and uh, I really do appreciate the corner rule, yung kanina doon, yung nasa gilid, yung binubuksan-buksan nyo. Kasi yun yung basis ng bata eh. Uh, makikita niya na, ah, yun yung rule number one, number two, and number three. Um, um, you just ano, maximize their manipulation. Sila yung magbukas, yan, mag-reveal kung ano mabubuksan nila dyan. Then, sila na rin yung magbabasa. Ayan. So, those are my comments and suggestions. And congratulations po. More to come. Ano, simula pa lang ito ng ano, ng inyong improvement. Ayan. At saka salamat sa lunch. <laughs> Thank you so much. Palakpakan niyo po yung sarili niyo. And congratulations sa ating mga cooperating teachers. Ayan.